Hi mga mare! For today's video, samahan nyo kami sa ganap ngayong araw. Ito nga yung ganap nung hapon nung umuwi kami galing doon sa binabakuran nila Papa. Pagka-uwi nga namin mga mare, dumiretso na kami dito sa hardware para nga bumili ng materyales. Balak ko nga kasi mga mare na ipagawa na nga yung harap ng tindahan namin. Eh kahit nga pa unti-unti nga kako ay makapagpundar nga. After nga ilagay ng tatlong semento doon sa motor mga mare, pinapasok na nga kami dito sa loob para nga kunin itong mga tubo. Pagkatapos nga itali ito ni Kuya mga mare, umuwi na nga rin kami agad. Buti na nga lang mga mare, nakaabot nga kami dito sa hardware dahil anong oras na nga rin. Ang alam ko nga kasi hanggang alas 5 nga lang yung hardware. Fast forward, nakauwi na nga kami mga mare at eto nga buti na lang may katulong si Daddy magbaba nitong mga tubo. Sabi nga at ang mamahal na pala ng materyales ngayon. After nga nila ibaba yung tubo mga mare at eto naman ibababa naman ni Daddy itong tatlong simyento. Pagkatapos nga niyan mga mare, dumiretso nga kami sa Lomi House para nga kumain. Sobrang namiss ko nga rin talaga maglomi dito at matagal-tagal na nga rin kami hindi kumakain dito ni Daddy. Pagkatapos nga namin kumain dyan mga mare, umuwi na nga rin kami agad. Kinabukasan nga mga mare at eto nga inumpisahan na nga nilang gawin itong bahay. Hinuhukay nga muna nila yan mga mare para nga asintahan ng hollow blocks. Tagal na nga namin yan binabalak pagawa mga mare dahil gustong gusto ko na nga talagang ilabas yung ref namin sa kwarto. Maliit kasi yung sala namin mga mare kaya naman yung ref sa kwarto napunta. Nabaliktad nga mga mare at mas malaki pa nga yung kwarto kaysa sa salas namin. At nung makaipon-ipon na nga ako ng kahit konti mga mare, pinaumpisahan ko na talaga ito at para nga mailabas ko na yung ref. Mahukay na nga nila yung harap mga mare at ayan maghahalo na sila ng simyento. Putol-putol na nga rin sila dyan ng bakal para nga dito sa pinaka-poste niyan. After nga no, nagumpisa na nga sila mag-asinta at hapon na nga rin. Hindi naman nga kalakihan yung harap namin mga mare kaya naman dalawa lang silang gumagawa dyan. At after nga ng ilang oras at ayan na nga ang nagagawa nila. Ang daming ang bakal na nailagay dyan mga mare kaya naman sabi ni Daddy matibay daw yan. Bandang alas 4 at ayan pinagmerienda ko na nga muna itong mga manggagawa ko. At tatlong patong na nga lang daw ng hollow blocks yan mga mare ay matatapos na. Kinabukasan nga at eto, nag-uumpisa na naman nga si Daddy hukayin yung bandang kwarto namin. Ang kaso nga ng mga mare, nilagnat si Daddy kagabi kaya naman ayan, hirap na hirap kumilos. Kaya naman pinatigil ko nga muna siya sa trabaho at magpahinga na nga lang muna. Maya-maya pa nga may dumating nga na nagbabakuna nga ng mga aso't pusa. Mainam nga kako ito mga mare at pinasaksakan na nga namin yung mga alaga namin dyan. Bago nga ako gumayak para pumasok sa trabaho mga mare, pinagluto ko nga muna sila ng almusal nila. Para nga kako mamaya pag alis Ko, meron na nga silang kakainin. Nagluto nga lang ako dyan ng itlog, meatloaf, tsaka ito ngang saging. Hindi ko na nga pinagawa si Daddy dyan, mga mare. Kaya naman si Tito Pachin na lang ang yayari na to at mag-half day na nga lang daw muna siya. Pero bago ang lahat, bumili nga muna si Daddy ng apat na simyento para nga daw meron na siyang gagamitin. Di pala talaga biro, mga mare, ang magpagawa ng bahay. Nang makaluto na nga ako at eto nga, nagsikain na nga rin kami. At yun lang muna, mga mare, for today's videos. Bye!